Hello guys, for today's video, alam niyo sinabi ko kay Otlong na kukunin ko siya dito sa Diyata Pares Overcook ko na madali lang naman yung trabaho dito na magpunas-punas ka lang ng lamisa, tapos magtanggal-tanggal ka na ng mga mangkok, ganun lang naman kadali. Eh, sabi ko nga ipapasok ko siya dito sa Diyata Pares Overcook. Totoo ba napapasok ka na dito?
Hi guys! Totoo ang pagbabago. Life is over choice to choose someone. Sabi nga ng iba, tulungan natin ang mga kapatid natin, lalo na to, si Diyata Pares Overcook, na kailangan ako at kailangan ko rin makuha at magsakripisyo para makuha ang ibibigay niya sa aking cellphone. Mamaya, Abangan nyo.
Di ba? Base nga sa sinasabi ng mga followers no na <laughs> yun, base nga sa sinasabi ng mga followers ko na kunin kita para baka magbago ka sa akin. Siguro, yung sinasabi mo na bibigyan kita ng cellphone, your wish is my command. Wag mo na ako i-kiss. <laughs> Wag mo na ako i-kiss. Tapos dito, 'di ba, sabi ko sa iyo na dalawa tayo mag-vlog, pumunta ka dito. Hindi naman ganun kahirap ang trabaho dito sa Diyata Pares Overcook kasi bukod sa hindi pare-pareho yung niluluto ko, hindi ko rin sure kung ano mga titinda ko. Kailangan handa ka sa ganun. Kunyari, yung tinda ko bukas, puro tilapia. Oh. Ano nga yung ingredients gagawin mo? Anong gagawin mo sa para makatulong ka sa akin?
Ito naman, sa dami ng sinabi mo sa akin, Diyata, alam mo naman na bukal sa loob ko na tulungan kita. Dahil isa ka sa aking minimithi at kaibigan kita. The life is over choice to choose someone like you, Diyata. Alam mo naman na kaibigan kita, kapatid, kaya kailangan kita tulungan sa lahat ng bagay, Diyata.
Ito, ano, Otlong, ito, ang ibibigay ko sa'yo, gusto ko magtiwala sa'yo. Kaya yung sa cellphone na bibigay ko sa'yo, na bago, hindi man ganun kamahalan, hindi man ganun kabongga, pero at least bukal sa puso ko.
Hindi, magba-vlog na ako, magba-vlog ako.
Oo, lahat ng gagawin mo, kailangan mo nang i-vlog.
Magba-vlog.
O mag-vlog ka. Tapos, yung cellphone na ibibigay ko sa'yo, gusto ko ginagamit mo.
Kasi gagamitin ko naman sa bagay na maganda ang ibibigay mo sa aking cellphone. Kasi mahal kita, Diyata. Bilang kaibigan, kapatid, alam ko lagi ka nakatulong para sa akin.
Oo, pero yung sinasabi mong pagmamahal, wag mong totally na mahalin mo talaga ako.
Maraming
Bakla ka ba?
Bakla ka rin, Diyata.
Oo, eh, pero dapat sa lalaki ang puso natin. Pero kung may ibibigay ka sa akin, meron kang gustong ibalik sa akin, di ba kunyari, bigyan kita ng cellphone, alam mo, bibigay mo sa akin, tiwala mo, yung pagbabago mo, tapos bigyan mo ko ng jowa.
Oo. Nagbago na ako, nagbago na ako.
Ayun lang ang mahirap, Diyata. Hindi kita mabibigyan ng jowa, pero mabibigyan kita ng sapat na oras para tulungan ka sa parisan mo. Ayun ang mararapat at nadadapat na gawin para tulungan ka.
Ulitin ko lang sa'yo, Otlong, ha. Yung ibibigay ko sa'yo na cellphone is granted. Ha? Wag mo na ako i-kiss, wag mo na ako i-kiss, wag mo na ako i-kiss. Sabi wag mo na ako i-kiss. Okay, hawakan mo tong cellphone. Yan, para itong binibidyo ko na to for the record only. Hindi ko to i-upload sa Facebook. Ha? Ito na yung cellphone mo. Huwag ka muna tumingin. Wala akong privacy. Yan. Ito ang bago mong cellphone. Ito. Ayan. Ayan ang bago mong cellphone. Kaso, sira siya. Ipaayos mo pa.